Mabuhay, mga kababayan! Sandali lang po, kung ikaw ay senior citizen o may mga magulang na sixty years old pataas, huwag mong isara ang video na ito. Meron akong malaking balita na makakaapekto sa buhay ninyo ngayong January twenty twenty-six. Alam ba ninyo na may mga pagbabago sa pension benefits ng ating mga senior citizens? At ang mas importante pa dito, may mga bagong benepisyo na posibleng hindi ninyo pa alam. Maraming matatanda ang nawawalan ng libu-libong piso dahil lang sa kakulangan ng impormasyon. Sa video na ito, isisiwalat ko sa inyo ang kompletong detalye ng Pension Alert para sa taong twenty twenty-six. Pag-usapan natin ang mga bagong increase sa pension, sino-sino ang qualified, paano mag-apply o mag-update ng benefits, mga deadline na hindi dapat palampasin, at mga special privileges na libre para sa inyo. Hindi ito fake news, mga kapatid. Lahat ng impormasyon dito ay verified at galing sa official sources. Kaya kung ayaw ninyong magsisi, manood kayo hanggang dulo. At bago tayo magsimula, pakiusap po, kung nalaman ninyo na mahalaga ang video na ito, paki-click ang like button para makarating ito sa mas maraming senior citizens na nangangailangan ng information. Like na yan! Simulan na natin. Mga mahal kong kababayan, umupo kayo ng maayos at makinig ng mabuti dahil ang pag-uusapan natin ngayong araw na ito ay hindi biro. Ito ay tungkol sa kinabukasan ng ating mga senior citizens, ang ating mga magulang, lolo at lola na nag-alay ng buong buhay nila para sa ating pamilya at para sa bansang Pilipinas. Ngayong January twenty twenty-six, may malaking pagbabago na naganap at maraming Filipino senior citizens ang hindi pa nakakaalam nito. Kaya nandito ako ngayong araw na ito upang ibahagi sa inyo ang bawat detalye, bawat numero at bawat mahalagang impormasyon na kailangan ninyong malaman. Una sa lahat, gusto kong linawin na ang lahat ng sasabihin ko dito ay batay sa official announcements mula sa ating gobyerno, sa Social Security System o S S S, sa Government Service Insurance System o G S I S, at maging sa iba pang government agencies na responsable sa welfare ng ating mga senior citizens. Hindi ito chismis, hindi ito fake news, at hindi ito basta-basta na kwentong barbero. Lahat ng ito ay verified information na dapat ninyong malaman ngayong taong ito. Magsimula tayo sa pinakaimportanteng tanong na nasa isip ninyo ngayon. Ano ba talaga ang nangyari sa pensyon ng mga senior citizens ngayong January twenty twenty-six? Maraming nakakatanggap ng mga text messages, may mga nakikita sa Facebook, may mga naririnig sa radyo, pero hindi nila alam kung alin ang totoo at alin ang hindi.
Kaya hayaan ninyo akong ipaliwanag ito ng malinaw at detalyado. Ang katotohanan ay meron ngang adjustments na naganap sa pension benefits ng ating mga senior citizens ngayong taon. Ang Social Security System ay nag-announce ng increase sa monthly pension ng kanilang mga pensioners. Ito ay resulta ng actuarial study na ginawa nila at batay rin sa economic conditions ng ating bansa. Ang average na increase ay umabot ng humigit kumulang tatlong daan hanggang limang daang piso depende sa contribution history at sa length of service ng bawat pensioner. Ngunit tandaan ninyo, hindi lahat ay pareho ang increase dahil ang computation nito ay batay sa individual records ng bawat tao. Para sa mga dating government employees naman na saklaw ng G S I S, mayroon ding adjustments na ipinatupad. Ang G S I S ay nag-implement ng Cost of Living Allowance Adjustment para sa kanilang mga retirees. Ito ay upang tulungan ang ating mga senior citizens na makasabay sa tumataas na presyo ng mga bilihin, ng kuryente, ng tubig at ng iba pang basic necessities. Ang adjustment na ito ay automatically applied sa monthly pension nila at hindi na kailangan ng additional application or requirements. Ngunit hindi dito nagtatapos ang magandang balita, mga kaibigan. Ang Republic Act eleven nine oh one o ang Expanded Senior Citizens Act ay may mga provisions na mas pinalawak pa ang benefits ng ating mga senior citizens. Ngayong twenty twenty-six, ang implementation ng batas na ito ay mas naging mahigpit at mas organized. Ibig sabihin, mas maraming senior citizens ang makakakuha ng kanilang rightful benefits. Pag-usapan natin ng detalyado kung ano-ano ang mga benefits na ito. Una, ang Social Pension Program para sa indigent senior citizens ay tumaas na ng siyam na daang piso bawat buwan. Ito ay para sa mga senior citizens na walang regular na pensyon mula sa S S S, G S I S o kahit anong retirement plan. Kung ang inyong magulang o lolo at lola ay walang regular na income at may edad na sixty years old pataas, sila ay qualified dito. Ang proseso ng pag-apply ay mas pinasimple na ngayong taong ito. Ang Department of Social Welfare and Development o D S W D ang nangangasiwa nito at mayroon silang mga local offices sa bawat munisipyo at syudad kung saan pwede kayong lumapit. Pangalawa, ang mandatory PhilHealth coverage para sa senior citizens ay may dagdag na benefits ngayong taon. Ang coverage para sa mga major surgeries, dialysis, chemotherapy at iba pang life-saving procedures ay tumaas. Meron ding additional benefits para sa outpatient consultations at sa mga gamot na kailangan ng ating mga matatanda.
Ang maganda pa dito, lahat ng senior citizens ay automatically covered ng PhilHealth kahit hindi sila regular contributors, basta lang sila ay registered at may valid senior citizen I D. Pangatlo, ang twenty percent discount at V A T exemption na tinatamasa ng senior citizens ay naging mas comprehensive na. Dati, may mga establishments na hindi sumusunod o may mga produkto at serbisyo na hindi covered. Ngayong twenty twenty-six, mas mahigpit na ang monitoring ng Department of Trade and Industry at ng iba pang regulatory agencies. Ang discount ay applicable sa medicines, medical supplies, medical services, transportation, hotels at accommodation facilities, restaurants at recreation centers, at marami pang iba. Mayroon ding special provisions para sa utilities tulad ng kuryente at tubig kung saan ang senior citizen household ay may additional privileges. Ngayon, alam ko na marami sa inyo ang nagtatanong, paano ba talaga mag-apply para sa mga benefits na ito? Paano kung hindi pa registered ang inyong magulang bilang senior citizen? Paano kung may problema sa kanilang documents? Paano kung nakatira sila sa malalayong lugar at hindi madaling lumapit sa government offices? Lahat yan ay may solusyon at ipapaliwanag ko sa inyo kung paano. Ang unang hakbang ay ang pagkuha ng Senior Citizen I D. Ito ay ibinibigay ng Office of the Senior Citizens Affairs ng bawat city or municipality. Ang requirements ay simple lang. Kailangan ninyo ng birth certificate o kahit anong government-issued I D na nagpapakita ng edad na sixty years old pataas, dalawang pieces ng one by one I D picture, at proof of residency tulad ng barangay certificate or utility bill. Ang processing time ay usually tatlo hanggang limang araw lang depende sa L G U ninyo. Walang bayad ang Senior Citizen I D at ito ay renewable every three years. Pagkatapos makuha ang Senior Citizen I D, ang next step ay i-register ang inyong PhilHealth account kung hindi pa nakaregister. Kahit retired na o hindi na nagtatrabaho, ang senior citizen ay dapat may active PhilHealth account. Ang registration ay pwedeng gawin online sa PhilHealth website o personal na sa kahit anong PhilHealth office. Ang requirements ay ang Senior Citizen I D, valid I D, at ang accomplished registration form na pwede ninyong i-download sa website nila. Para naman sa social pension ng D S W D, ang application process ay medyo iba. Una, kailangan ninyong pumunta sa inyong barangay hall at humingi ng Certificate of Indigency. Ito ay dokumento na, na nagpapatunay na ang a senior citizen ay walang regular na income at nangangailangan ng tulong mula sa gobyerno.
Pagkatapos, dadaan kayo sa assessment ng D S W D social worker na mag-validate ng inyong status. Kung qualified kayo, pasasama kayo sa listahan ng beneficiaries at magsisimula kayong makatanggap ng monthly social pension. Ngunit mga kaibigan, meron pa akong mas importanteng impormasyon na dapat ninyong malaman. Mayroon ding special programs ang local government units na dagdag pa sa national programs. Halimbawa, ang ilang cities tulad ng Quezon City, Manila, Makati, at iba pa ay may additional cash assistance para sa kanilang senior citizen residents. May mga L G Us din na nag-aalok ng free medical checkups, free medicines, free hospitalization, at free burial assistance. Ang advice ko sa inyo ay lumapit kayo sa inyong local senior citizens office at alamin ninyo kung ano-anong programs ang available sa inyong lugar. Mayroon din akong importanteng paalala tungkol sa mga scams at fraudulent activities na lumalabas ngayong panahon na ito. Maraming masasamang loob na nag-take advantage sa kawalan ng kaalaman ng ating mga senior citizens. May mga tumatawag sa telepono at nagsasabing may special program daw at kailangan lang magbayad ng processing fee. May mga kumakatok sa bahay at nagsasabing representatives daw ng S S S o G S I S at kailangan daw ng personal information at bank details. Mga kaibigan, tandaan ninyo, walang legitimate na government program na humihingi ng bayad para sa application. Ang lahat ng benefits ng senior citizens ay libre at walang processing fee. Huwag kayong magbigay ng personal information, bank account numbers, o kahit anong sensitive data sa mga taong hindi ninyo kilala o sa mga hindi verified na source. Ang another important topic na gusto kong pag-usapan ay ang tungkol sa healthcare benefits ng senior citizens ngayong twenty twenty-six. Ang Department of Health ay nag-launch ng Senior Citizens Health Program na nag-aalok ng comprehensive health services. Ito ay may kasamang regular checkups, laboratory tests, screening for common diseases tulad ng diabetes, hypertension, at heart disease, at provision ng maintenance medicines. Ang program na ito ay available sa lahat ng rural health units, health centers, at government hospitals. Ang senior citizens ay kailangan lang magpakita ng kanilang I D at pwede na silang mag-avail ng services na ito ng libre. Para sa mga senior citizens na may chronic illnesses o mga mabibigat na karamdaman, mayroon ding special assistance programs. Ang Philippine Charity Sweepstakes Office or P C S O ay nag-aalok ng Individual Medical Assistance Program kung saan pwedeng humingi ng tulong para sa hospital bills, medicines at laboratory procedures. Ang Department of Social Welfare and Development naman ay may Assistance to Individuals in Crisis Situation o A I C S program na tumutulong din sa medical expenses.
Ang Philippine Health Insurance Corporation or PhilHealth ay may Z E D Benefits Package para sa mga catastrophic illnesses tulad ng cancer, kidney failure at iba pa na sumasaklaw sa halos lahat ng expenses. Ngayon, pag-usapan din natin ang tungkol sa housing at shelter programs para sa senior citizens. May mga L G Us na nag-o-offer ng socialized housing projects na priority ang senior citizens. May mga cooperative housing programs din na specially designed para sa elderly. Ang National Housing Authority at ang Social Housing Finance Corporation ay may special windows para sa senior citizen applicants. Ang qualification process ay medyo mas lenient para sa kanila at ang payment terms ay mas flexible. Ang transportation benefits din ay importante na pag-usapan. Ang twenty percent discount sa public transportation ay applicable sa lahat ng buses, jeepneys, taxis, U V Express at maging sa domestic flights at ferry services. Ang ilang L G U naman ay may free shuttle services exclusively para sa senior citizens na may regular routes papunta sa public markets, hospitals at government offices. Ang advice ko ay alamin ninyo sa inyong local government kung may ganitong services na available. Para sa mga senior citizens na mahilig mag-travel o lumabas, may special lanes at priority sa lahat ng government offices, banks at commercial establishments. Ito ay mandated by law at dapat sundin ng lahat. Mayroon ding special consideration sa airports at seaports kung saan ang senior citizens ay may priority boarding at assistance mula sa staff. Ang educational benefits para sa senior citizens ay hindi rin dapat kalimutan. Mayroon silang free tuition at education assistance sa lahat ng state universities at colleges kung sila ay nais pag-aralan ang kahit anong kurso. May mga technical vocational training programs din na libre para sa kanila kung nais nilang matuto ng bagong skills o ng livelihood activities. Ang mga local government units ay may Senior Citizens Week celebration every October kung saan may mga special activities, free services, gift packs, at recognition programs para sa kanila. May mga special events din year-round tulad ng birthday celebrations, Christmas parties, at recreational activities na exclusively para sa senior citizens. Mga kaibigan, ang lahat ng mga benefits na ito ay karapatan ng ating mga senior citizens. Hindi ito privilege o charity, ito ay kanilang karapatan na nakasaad sa batas. Kaya dapat nating siguraduhin na lahat ng ating mga matatanda ay nakakakuha ng kanilang rightful benefits. Kung may nalalaman kayong senior citizen na hindi pa registered o hindi pa nakakakuha ng kanilang benefits, tulungan ninyo silang mag-apply.
Kung may mga tanong kayo o hindi ninyo maintindihan ang proseso, lumapit kayo sa inyong barangay officials o sa Office of the Senior Citizens Affairs ng inyong city o municipality. Tandaan ninyo na ang deadline para sa registration ng bagong senior citizen beneficiaries para sa Social Pension Program ay hanggang end ng Marso dalawang libo dalawampu't anim. Kaya kung may kilala kayong qualified pero hindi pa nakaregister, gawin na natin ito ngayon habang maaga pa. Huwag na nating antayin na malapit na ang deadline bago tayo kumilos. Ang aking mensahe sa lahat ng nanonood ay simple. Alagaan natin ang ating mga senior citizens. Sila ay nag-alay ng kanilang buong buhay para sa atin. Ngayon naman ay oras na natin silang alagaan, respetuhin at siguraduhin nakakakuha sila ng lahat ng benefits na nararapat sa kanila. Share ninyo ang video na ito sa inyong pamilya, sa inyong mga kaibigan, sa inyong community para mas maraming tao ang makaalam. At huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa mas maraming updates tungkol sa benefits at programs ng gobyerno na makakatulong sa ating lahat. Salamat sa inyong pakikinig at mabuhay ang mga senior citizens ng Pilipinas.